Hello guys, ayan, magpapalit tayo ng motor ng blower natin sa aircon. Ayaw na nang umikot. Try natin yung nabibili sa online. Binaklas ko na siya nung nakaraan. Ito pala yung ready niya sa akin. Bale, ito yung nabili natin sa online. Try natin kung mas okay siya. Dati kasi itong brand na binili ko, Circuit to eh. Pero pwedeng palitan to ng carbon. Kaso magbabaklas ka pa. Kaya try natin. Dito pag baklas ten millimeter, luluwagan mo lang to para matanggal yung blower. Dito ten millimeter din para matanggal natin yung motor fan niya. Baklasin na natin. Tapos babaklasin nyo rin to. Flat, uh, screw. Tatlo, dalawa. Bali, alis na natin yung apat na screw. Tapos dito eight millimeter. Ayan guys. Tanggal na natin. Tapos sa likod naman ten millimeter. Ayan ang Circuit ang brand. Na umabot din siya ng mahigit two years to three years. Bali, ito yung nabili natin sa online. So try natin kung tatagal din siya. Kabit na natin. Yan, nilinisan muna natin yung housing para pagbalik natin maayos na. Ayan guys, nailagay na natin yung bago. Tapos balik natin ulit yung ten millimeter na nut. Tapos ilalagay na natin yung mismong fan blade.
Yan lang. Tapos guys, babalik na natin yung cover. Ayan, may, may gatlaan yan dyan, oh. Para hindi kayo maligaw. Ayan, oh. Tatapat lang doon sa butas. Ayan. Tapos, tutornilyo natin yung ito. Babalik na natin. Ayan guys, okay na. Kapit na natin. Ayan, wala naman sumasabit. Tapos, i-install na natin siya dito. Ito, dito yan sa dalawang butas. Tapos, alisin natin to, ten millimeter.
Yan guys, naibalik na natin. Nakita nyo naman maayos. Walang alog dapat. Tapos ito yung sakit niya na i natin. Simple and easy. Ngayon, testingin natin kung ayos na. Yan guys. Simple and easy. Yan guys, pinatay ko yung aircon. Ayan, namatay na siya. After nun, babalik natin yung grills. Ito. Ah, bali, apat lang naman na itong yan. Ito. Ayan guys, naibalik na natin. Bali, ito yan. Apat. Bali, kulang ng isa eh. Hindi pa tayo nakabili. Lalagyan na lang natin yung pagdating. Ayan guys, naka-aircon ulit. Malakas. Yung higop niya. Pag mahina na yan guys, malalaglag yan. Ayan guys, ganun lang po kasimple yung D I Y natin ng motor ng aircon fan. Salamat.